Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this is Mama Sigrid Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Capricorn. So Capri, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Capricorn ng ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel. And hit the bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di skip ng ads. Naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Capricorn. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me any information. Paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha? So let's see. There's a Wheel of Fortune. Wow, there's something turning back. So, maaaring gaganda na ang ikot ng kapalaran mo. Maaaring mabago na ang mundo mo. No? Maaaring kung ano man yung bagay na nangyari sa'yo from the past, maaaring na naghirap ka, no? Ito na yung panahon na maaaring gumanda na ulit yung buhay mo. No? Gumanda na ulit yung kinabukasan mo. No? Maaaring papabor na rin sa yung situations na to. No, let's see. And of course, there is the Hangman, no? So there's the Hangman. There's something, delays and cancellations sa mga transactions mo. So may mga bagay dito na maaring nangyayari talaga, na maaaring nauudlot, no, hindi natutuloy ano man yung bagay na balak mo, ano man yung bagay na gusto mong gawin, hindi siya nagtatagumpay agad. No, parang or hindi mo nagagawa agad dahil may parang biglang papasok na problema o suliranin. And of course, there's a death card. So there's a death card. So ibig sabihin dito, maaring matapos na. No, maaring may bagay na mawawakasan na. No, ano man yung bagay kahirapan, paghihirap na nararanasan mo, ano maaring matapos na. And of course, there's the Four of Swords, so kailangan mo rin ng pahinga, no? Masyado kang over fatigue. Masyado kang napu-frustrate, no? Sa lahat ng bagay na iniisip mo. So, kailangan mo rin ipahinga yung katawan lupa mo. And of course, there's a Page of Swords being curiosity. So, may mga bagay dito na kailangan unawain mo, alamin mo, tuklasin mo. Itong bagay ba na ito makakatulong pa sa'yo?
No, and of course, there's the Six of Wands for victory. So, may mga bagay din dito na maaaring magtatagumpay ka na. No, may mga bagay na maaaring pagtatagumpayan mo na. No, may bagay kang dapat malaman na maaaring daan tungo dito sa tagumpay na to. And there is a Wheel of Fortune represented with the Three of Wands, waiting for sa Wheel of Fortune. Kung may mga hinihintay kayo, no, pay for your documents, and of course, at the same time, trouble, there's a possible na makuha niyo na. No, pilit man hinahadlangan pero mangyayari na. And of course, there's an Eight of Wands. So there's a past communication and past moment. Maraming mga transaction din na delays, no? Nagkakaroon ng cancellations. And of course, may mga information dito na maaaring nauudlot talaga. So there's a possible na maaaring ito na yung movement eh, paggalaw, no? Unti-unti mo nang mararamdaman, mararanasan na may pagbabago talaga. And of course, there's a six of Swords, there's a transition. No? Talagang magbabago na unti-unti. And there's a Death card. Katapusan na, there's a transformation with the Death card. No? And there's a something, the Six of Swords with the transition. Talagang may bagay na magbabago. No? May bagay na nababaguhin na. No? And of course, there's Seven of Cups. So this is something, an opportunity coming in. At maraming mga opportunities dito na darating. At may mga bagay din na parang nagbibigay ng takot sa'yo or pangamba. Kaya siguro na parang pinipilit mong ilaban or matapos. No? Dahil, kumbaga, marami ka pang bagay na dapat gawin, gano'n. Pero kailangan mong pahinga. No? Maaring marami kang sideline or marami kang bagay na iniisip or maaring you are also provider. No? And of course, supporter to your family. No? Maaring breadwinner ka pa. And of course, there's a Nine of Pentacles, there's a blossoming. No, there's a potential for abundance, no? May potential ta para maging malago at maging masagana ang pamumuhay mo. No, gaganda ng takbo ng iyong finances. And of course, there's a Four of Wands by celebration coming in. Na may mga celebration na magaganap na maaaring magtuloy-tuloy talaga ang tagumpay. Na makakamtan mo na ito. Magiging maganda na ikot ng kapalaran sa'yo. And there's a Four of Cups. No? Kailangan na pag-isipan mabuti yung bawat decision and action mo para hindi ka maipit sa huli. No? May mga bagay kasi na nangyayari dito na parang minamadali mo or maaaring gusto mo mangyari na pero kailangan mo antayin yung tamang pagkakataon. Hintayin mo. At pag-isipan mo, there's a the World. See, I told you, talaga magkakaroon ka ng trouble. No, pilit man hinaharangan, tinahadlangan, talaga magtatagumpay ka. Makakaalis ka. Now, there's a Knight of Cups. See? There is a Knight of Cups, there's a proposal or promotions. So talaga may pagbabago magaganap sa buhay mo. No, unti-unti mo itong mararamdaman at maaaring may dumating talaga offer na magpapabago sa buhay mo. And of course, there's a Justice card, the justice will be served. See? So, sinasabi dito, kailangan mo ng pahinga with the Four of Swords. And the Seven of Swords, there's a lot of opportunities or maaaring confusion, naguguluhan ka with the Justice card dahil ano man yung bagay na ginagawa mo sa kalusugan mo, there's a bounce back, consequences. No, kaya kailangan mag-ingat po tayo, alagaan natin ang ating sarili. Huwag masyado tayong, kumbaga, nakatutok dyan. Kailangan yung alagaan din ang inyong kalusugan. Baka nalilipasan ka ng gutom, ganon.
And of course, there is an Eight of Pentacles. Mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Or mag-focus ka din sa sarili mo. No, may mga bagay dito na magdadala sa'yo ng tagumpay, pero kailangan syempre maging mabusisi ka sa lahat ng bagay. Hindi pwede sa isa ka lang magaling, sa isa ka lang okay. Kailangan sa lahat ng aspeto, kailangan okay ka. No, lalo-lalo na sa kalusugan mo. And there's an Ace of Swords, there's a breakthrough. No, may bagay talagang magtatagumpay ka. Tagumpay with the Ace of Swords and the Four of Wands, something of success, and the Six of Wands for victory. Talagang sinasabi na maaaring mapagtagumpayan mo to. Kumapit ka. Malapit na to. For the outcome, there's a Five of Wands. No, ibig sabihin dito, kailangan maging mag-clear sa'yo na hindi lahat ng mga tao sa paligid mo dapat mapagkatiwalaan. No, dapat mong pag-isipang mabuti bawat action and decision mo. Baka may mga tao sa paligid mo na naiinggit, humaharang, humahadlang. So, mas maganda yung silent mo ng atake mo. And of course, there's a Nine of Cups. Now, there's something a wish fulfillment. So, may bagay talaga na matutupad na. May mga bagay din dito na talaga maisa sa katuparan mo na. May mga bagay talaga na maaaring magdala sa'yo ng tagumpay. And of course, there's a King of Cups, there's a devoted for the person. No, yung person mo is very devoted. May nakita akong proposal dito or maaaring meron mag-propose sa'yo, there's an engagement. At the same time, there's a Five of Cups. May mga bagay o disappointment ka dito sa sarili mo dahil napabayaan mo yung sarili mo, no? Then of course, sinasabi dito, kailangan tutukan mo ang iyong sarili. No, and of course, there is a Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na about sa finances mo, magiging balance na ang situations mo. No, and of course, there is a Seven of Wands that you're being protected, protection mo at pangalagaan mo even your grounds. No, maaaring protected ka na. No, maaaring gabay, kumbaga ginagabayan ka na ng ating mga angel spirit. So let's see what is additional messages with finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so let's see. Magsishuffle lang ako ng very light para, di ba, pasabog. Okay. So there is the Lovers. Pagdating sa finances and career mo, there's the Lovers. It means there's a connected. Na connected about sa negosyo, hanap buhay mo, there's a partnership. Now, at the same time, there is a Knight of Pentacles with a security and practicality. So, maging practical ka at secure ka dapat sa kung ano man yung bagay na ginagawa mo. Pag-ingatan mo ang iyong finances and resource of income. And of course, there's a Three of Pentacles for collaborations. Mag-ingat ka sa mga tao nakakasalamuha mo. No? And the Three of Pentacles represents something about sa trabaho, ganon. And of course, there's an Ace of Cups, no? There's a passion. Talagang, kung magbubukas ka ng business, dapat yung hilig mo. No? Yung talagang passion mo.
Now, of course, there's a Hierophant for lesson learned. Mag-ingat ka minsan sa baka ma-love scam ka. No? With a Hierophant, there's an educations, separations. Mag-ingat po tayo. There's a religious factor din. And of course, there's a seven with the sneakiness. No, there's a cheating lying on you. Mag-ingat po kayo. No, tulad na sinasabi ko, mayroon ditong taong lilinlangin ka. No, uutuin ka, titignan dito ha. Mayroong taong, kumbaga may bagong pag-ibig, of course. Pero may taong susubok sa'yo dito. Kaya kailangan mag-ingat ka. And of course, pagdating sa love life, there's the Knight of Wands for slow and steady. Matuto kang kumalma, huwag kang agresibo, huwag kang magmadali, hindi ka mauubusan ng eksena dito. No, pagdating sa love life, may taong magmamahal sa'yo ng totoo. No, and of course, there is the Page of Cups, no, listen to your intuition and listen to your gut feeling. So, makikinig ka sa nararamdaman mo, makikinig ka sa sinasabi ng iyong gabay. And of course, there's a judgment. This is something a wake-up call na parang ginigising ka sa katotohanan na you need to pay attention. Na may mga bagay dito na kailangan mong mamulat sa lahat ng bagay na nangyayari sa'yo, especially dyan sa paligid mo, lalo na sa negosyo mo or trabaho mo. Now, and of course, there's the King of Wands, something bigger picture. Parang look at the bigger picture. Titignan mo yung magiging posibilidad. Na itong tao na to, there's a purpose ba? May plano ba siya? Ano ba yung gusto niya mangyari sa buhay niya? Ganon. And of course, there's a Chariot with a changes, a development. No, may paggalaw na ng sitwasyon, maaring darating na tong tao na to. No? Maaring magkikita na kayo. Maaring pupuntahan ka na niya. And of course, there's a Queen of Swords, clear the boundaries. Ibig sabihin, linisin mo na sa paligid mo. Alisin mo yung makakasira ng iyong happiness. Diba? Now, pagdating sa kalusugan, there's the Two of Swords. No, there's a something indecision. Nahihirapan ka mag-decide. Na pagdating sa kalusugan mo, kailangan tutukan mo kung ano man yung bagay na makakabuti sa'yo. There's a Ten of Pentacles. Magkakaroon ka ng long, long life. No? Parang, kumbaga, magiging maayos ang kalusugan mo dito, magiging masagana. No, there's a Six of Cups. No, there's a something na parang about some history. So, mayroon kang mga nararamdaman from the past na maaaring manumbalik, mag-ingat po tayo. No? And there's a the Sun card, there's a purification, there's a detoxification. Kailangan mo nang matanggal yung mga toxin mo sa katawan kasi may mga nakasanayan kang kainin, inumin, baka mahilig ka sa mga fast food, no? Sa mga unhealthy foods like yung mga milk teas like that, no? Yung mga junk foods. No, kailangan nyo ng herbal teas na makakatulong for detoxifications. And of course, there's a Fool card. No, there's something, magtiwala sa sarili mo at magdasal daw, no? Kailangan nyo manampalataya sa ating Panginoon. And there's an Eight of Cups, something moving forward. Makaka-move on na kayo, no? Makaka-recover na kayo sa lahat ng pain, sa lahat ng mga struggles, sa lahat ng bagay na pinagdaanan nyo, sa lahat ng bagay na naranasan nyo, o sakit man to o kirot, diba? So, unti-unti na yung giginhawa at gaganda ng iyong pakiramdam. So, let's see. What is additional messages with a magic of messages, advices, and requests? Pick a card, yes or no. So, let's watch this.
Alamin natin, guys, no? Ano pang mensahe sa iyo ng mga ating angel spirit ang ating mahagilap? No? So let's see. We have magical fairy messages, advices for you. Oh my God, there's a spiritual teacher. Some of you guys, kailangan nyo ng manggagamot, no? Kailangan nyo ng tutulong sa iyo. At the same time, there's a summer season, no? Maaaring itong summer season na maaaring magsagot sa iyong katanungan. Or there's something, a gateway para ma-relax ka. There's a vacation, no? There's a death fade off. No, lahat daw na mabibigat, lahat ng bagay na nagbibigay pabigat sa buhay mo, kailangan mo pakawalan yan. And there's a new career, I told you so. No, may bagong career daw na darating. No, there's a new job, new opportunities, no, new business ventures. So let's see what is the yin and yang oracle card. So once again, guys, ha, oh, yan na nakita niyo na ako, may face reveal ng atake natin, diba? So don't forget to like and subscribe my channel and hit up bell for more videos update. So and of course, guys, no, follow niyo ako sa aking Facebook account. So let's see, there is something story that unexpected. No? May mga bagay dito na maaaring magbago at talagang susubukin kayo dito. No? May pagsubok talaga na maaaring titignan ng inyong katatagan. And there's a, oh, see, there's a forming with the solid structures. See, it's solid foundation. Parang susubukin ang inyong katatagan dito. Titignan kung magiging malakas ba kayo, diba? Titignan kung matitinig ba kayo. Kung sa bawat ba yun ng problema, sa kung ano man bagay na nagbibigay ng sakit ng ulo sa'yo or stress, kailangan magiging matatag ka. What is the synchronicities? There's a rest. Oh, diba? I told you. There's a rest. Kailangan mo ng pahinga. Masyado ka ng ano, kumbaga ulirang ina, ulirang ama. O maaring, ano to dito, parang oh, nag-over fatigue ka, kailangan mo pa ang alagaan yung sarili. There's a bravery. So, kailangan mo maging matapang, palaban. What is the Romance Angels for a Mystic Love Oracle deck? Represent with a shapeshifter mimicking. So, mag-ingat ka sa mga ahas, sa mga tao nagbabalatkayo, o sa mga taong hindi totoo. Mag-ingat po kayo. No, there's an intimacy. Pagdating sa love life, magkakaroon kayo ng bonding, no? Kumbaga, kailangan nyo talaga dito ng heart-to-heart conversations, no? And of course, important connections. Kailangan nyo talaga ng masinsinang pag-uusap. No, what is Archangel Michael messages? And of course, be gentle with yourself. So, kailangan na matuto tayong maging mahinahon sa sarili natin. Huwag mong pinipressure yung sarili mo sa isang bagay na hindi mo pa kaya. So, kahit matuto tayong kumalma. No, kung itong bagay na to ibibigay sa'yo ng ating Panginoon, ibibigay ito sa'yo. No? Then of course, don't expect too much, ha? What is the Jesus loving quote said?
A Jesus loving quote said, let's see. And of course, forgiven shall be forgiven. So, kailangan mo ipagpatawad kung gusto mo patawarin ka ng ating Panginoon sa iyong mga kasalanan, sa iyong mga bagay na nagawa, no? Kailangan mo yan i-surrender. What is the Money Move Oracle deck? So, represent with the spiritual works, no? Talagang may about dito, about sa spirituality, na makakatulong, no? For your heart, for your spiritual career, for your health, no? At unti-unti raw gagaling yan sa lahat ng aspeto, lalo-lalo na sa career mo. No, may paggaling talaga. Ibig sabihin, there's an involvement, there's a spiritual teacher. Ibig sabihin na may kailangan ng tulong ng manggagamot na para basagin yung nagbibigay blockages. No? Or mga bagay na nagkakarang o naghahadlang kaya nagkakaroon ng mga delays and cancellation. So, kumbaga kailangan talaga ng tulong ng ating mga healer, no? Manggagamot. At the same time, ng ating gabay. No? Kailangan nyo magdasal, ha? What is an angel's number? And there's 333 with the social skills. The problem you have today will eventually disappear. Your guardian angels encourage you to maintain a positive outlook on life since your luck may be about to change. This is a time to use your captivating energy and inspiration personality. Don't let your ego the best of you. So, kailangan, kumbaga, magtiwala sa sarili mo na lahat ng bagay na problema mo, pinapasan mo, maaaring mawala yan. No, kailangan mo magtiwala sa ating Panginoon. No, may pag-asa. No, magdasal at manampalataya. What is the shadow work represent what? From the shadow work represent what? And there is a shadow dance. Now, the shadow dance represents freedom, fluidity, movement, and open. When you move shadow, you discover your rhythm. Sa bawat kilos at galaw mo, doon mo makikita talaga lahat ng bagay na kinakatakutan mo. Na mga bagay na dapat mong gawin, ng mga bagay na dapat mong harapin. What lies beneath with the hidden future? Alamin na natin yan, guys. So there is a fake apology. Mag-ingat ka sa mga taong hihingi ng tawad sa'yo. Hindi lahat ng mga humihingi ng tawad ay sincere. Some of them, no, titignan kung mauuto ka ulit. Kung mabubudol ka ulit. No, kaya sinasabi ko sa'yo dito, there's a past person na maaaring manumbalik o bumalik. No? Maaaring there's a something a fake love. No, mag-ingat kayo. Kasi there's a fake apology here. So may mga bagay dito na hindi totoo. Mag-ingat po tayo. Clarifying for life situation. Clarifying for life situation, Life situation, there's a fresh ideas. Now, stay open-minded in inviting new perspective to enrich your journey and spark creative solutions. So, kumbaga may mga bagay na papasok sa isip mo, ano ba talaga yung kailangan mong gawin? What is your target intentions? No, para matuldukan at matapos na ano ba talagang sigil at pinagdadaanan mo? Ano ba talaga yung ugat o ng suliran na yon? So, yun na, matutumbok mo na. What is the clarifying for a love situation? Clarifying for a love situation represent what? And there's a shining sign. Trust in the universe, plan and follow your heart. So magtiwala ka sa ating universe at sundin mo ano ba talaga yung nararamdaman mo. No, when it comes from love. So kung talagang tunay na pag-ibig at tunay talagang pagmamahal yan, ilaban mo. Pero yung pagmamahal na yan, parang nagmamadali ka lang para hindi masabi or para hindi ka malungkot. No, hindi yun pagmamahal. No? So there is a part of the light represent what? The part of the light represent what? There is a love myself. So, kailangan mo mahalin ang sarili mo at alagaan yung sarili mo. Diba? So, let's see. I love myself. I choose to see myself as a noble. Beauty and positive main by true wealth is lies with my nature and limitless potential. I recognize that I am being of the light, that I allow myself to shine, brightly embracing the fullness of who I am. Pagtanggap mo sa sarili mo at pagmamahal mo sa sarili mo. May mga bagay dito na dun mo makikita ang totoong kaligayahan the more na parang tinututukan mo ang iyong sarili. Dun mo makikita na nasa likod ng mga paghihirap mo, talagang kakayanin mo pala, diba? So let's see, what is up yes or no pick a card. Alamin na natin to. Ano magiging sagot sa tanong mo? Let's watch this. Okay, with a pick a card yes or no. So guys, before anything else, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Pipili ka na magiging, mag-isip ka na magiging tanong mo at pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Then of course, kapag nakapili ka na, no, ng magiging sagot doon sa tanong mo, please comment down below kung ano number na pili mo. So guys, maraming salamat po pala sa mga nag-share ng aking videos, sa aking social media platforms, no? Maraming salamat po. Then of course, maraming salamat din po pala sa mga bagong subscribers, solid subscribers and followers natin saan man sulok ng mundo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo kung bihira tayo makapag-upload gawa na may mga pasyente tayo online, na may mga pasyente tayong walk-in po. Every Thursday lang po ang ating gamutan, no? If you want to book a reservation for time slot, just let me know. No, message lang ako. Ganun din po ang ating online tarot reading, no? Meron tayong private tarot reading via online. If you want to get a reservation for time slot, just let me know. Message lang po ako. So, let's see. What is additional messages with a pick a card yes or no? So, let's start with the number 1.
There is a yes. Reap for the picking, perfect timing, get ready. So, kailangan mo maghanda. No, aanihin mo lahat ng bagay na iyong pinagpagod at pinaghirapan. No, ito na yung ano eh, panahon ng pag-aani. Harvest moment. The fruit of labor. Number two, there is a no. The sunset, it's time to conclude. So, ibig sabihin dito na, kumbaga minsan, kailangan natin isipin, no, na may bagay talaga na hindi pa napapanahon. No, may kinabukasan pang nakalaan para sa iyo. So, sa ngayon, kailangan mo munang kumalma, kailangan mo munang pag-isipang mabuti lahat ng bawat decision mo at kailangan mo paghandaan, no, yung mga susunod na araw. Number three, there is a no. Path are closed, not locked out, do not enter. Huwag mong ipagpilitan. No, huwag mong ipilit na ilaban. No, parang sinasabi dito, huwag mo ituloy. No, kung may mga balak ka, may mga bagay na gusto kang gawin, for the meantime, huwag mo muna yan, ipasawalang bahala mo muna. No, huwag mong ilaban to dahil maaring hindi to yung para sa'yo talaga. So guys, this is a weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Capricorn. So, Capri, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo at maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush.